Magandang tanghalian po mga kalaki. August five na po sa mga nagla-lunch dyan. Mas masarap po habang kumakain tayo. Manood po kayo ng mga vlog namin dahil dito makakatanggap ka po at makakakita ka at makakarinig ng mga tips para po sa mga mahihilig tumaya dyan sa mga lucky numbers. Ano po mga kalaki? Ang lucky numbers po namin pwede pong tayaan to sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad. Ito pong mga six-digit lucky numbers natin ng mga Lotto Pilipinas. Nako, ang lalaki na po ng mga prices ngayon. Ano po? Nakita ko po kanina kasi nung namalengke ako, ang lalaki ng mga Lotto jackpot. Siguro pati dyan sa abroad, ano po, yung mga taga-abroad dyan, malalaki na po ba ang jackpot price dyan? Tara, kunin po natin. Subukan natin kunin ang milyon. Lagi po kayong maniniwala. Claim it, claim it, mananalo ko. Claim it, claim it, mapapanalo ko nila Sir Red at ni Lola Carmen. Okay? Kaya sa mga ready na po dyan, na kunin po mga lucky numbers namin. Tutok-tutok na po. Kunin niyo na po mga listahan yung mga kalaki at ibibigay ko na po ang mga lucky numbers na bagong sumada. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? At syempre, ibibigay ko na yan kung iinom muna ako ng tubig. Ayan. Baka may gusto magpa baka may gusto mag-sponsor sa akin ng tumbler. Ayan. Pengi naman ng tumbler. Ayan, tas iba-vlog ko lagi. Papakita ko lagi yung tumbler. Sinong mabait dyan, magbibigay sa akin ng tumbler. Ayan po mga kalaki, ito na po ang ating mga lucky numbers. Ito na po, umpisa natin ang ten digit lucky numbers abroad habang wala pong bumibili, okay? Kunin mo na. Number thirty-five, number twenty-six, number twenty, number fourteen, number forty-two, number fifty-three, number nineteen, number forty-seven, number sixty-five, number eight. Ayan po mga kalaki ang ten digit lucky numbers abroad. Isunod na po natin ang eight digit lucky numbers abroad. ten digit po kanina, ito lang po ay eight digit lucky numbers abroad. Number twenty, number twenty-seven, number thirty-four, number thirty-six, number sixteen, number twelve, number fifteen, at number nine. At ito naman po mga kalaki ang seven digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number one, number thirty-three, number seventeen, number eight, number four, number twenty-six, at number nineteen. Ayan mga kalaki. At sinunod na po natin ang ating six digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five po. Kunin mo na. Number two, number seven, number thirteen, number twenty-four, number twenty-five, number eighteen. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito naman po ang six digit lucky number zero to nine. Kunin mo na rin po mga kalaki. Number two, number five, number one, number three, number five, at number six. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang five digit lucky numbers abroad. Kunin mo na rin, ilista mo na. Number twenty-three, number thirty-seven, number eighteen, number twenty, at number twenty-four. Ayan mga kalaki, nabigay ko na po mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po mga jackpot price. Pero bago ko po ibigay yan mga kalaki, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit naming account. Nako, napakadami pong nagkalat dyan ng mga fake account mga kalaki. Kinukuha yung picture ko, ginagawang profile sa Facebook, hindi po ako yan. Baka mali kayo ng nafa-follow, hindi po ako yan. Baka mali kayo nasasalihan sa private consultation, hindi po ako yan. Subukan nyo pong i-message o kaya po tawagan. Tawagan nyo po yung mga yan, hindi po sasagot yan sa messenger kasi nga fake po sila, hindi po ako yan mga kalaki, hindi nyo ako makikita dyan. Ito po ang account na ginagamit ko ngayon, Red Parunquin, na merong two hundred seventy-five thousand followers. Nako, pwede nyo po akong tawagan dito, lalong-lalo na po sa mga sasali sa private consultation. Make sure po na makakausap nyo muna ang sasalihan nyo bago po kayo magpa-member. Okay? Tandaan nyo po ang lucky numbers namin mga kalaki ha. Ito po ang uh, legit na mga binibigay ko mga kalaki sa legit na account. Ito po ang legit na account na gamit namin ngayon. Red Parunquin na may two hundred seventy-five thousand followers. Kasama ko si Lola Carmen. At syempre may Aris Gatchalian tayong account. Okay? Meron din po tayong YouTube, Red Parunquin na merong seventeen thousand two hundred followers. Lagi niyo pong i-check ang followers ha. At syempre po TikTok, Red Parunquin po na merong four hundred forty-five thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment na comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalang kita ng mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo mga kalaki. At tandaan niyo po ang lucky numbers po namin, uh, libre po ito, wala po itong bayad. Ah, pero private consultation, private consultation po ay may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months pag sumali ka sa amin sa private consultation. Iko-code ko ang birth month at birth year mo. Baka dito swertihin kapag ikinode ko yan mga kalaki. Baka dito sa vlog namin sa private consultation, masubukan mong manalo. Kaya, message na po sa mga messenger ko, sa mga interesado po dyan. Make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo sumali. Para po legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin, okay? Pag sumali ka sa amin, bibigyan kita ng discount, sabihin mo, para member ka sa akin ng August, September at October. O, three months po kasi ang membership, okay? Bibigyan kita ng two digit, three digit, four digit, five digit, six digit. Natatayaan mo sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad National at Jueteng, pwede po mga kalaki. Susuportahan kita sa laban mo pag naka-private consultation ka sa akin, okay? At sa mga hindi naman po sasali, may mga libre pong lucky numbers. Panoorin niyo po sa Facebook, YouTube, TikTok, araw-araw po libre po yan mga kalaki. Okay, mga bagong sumada yan mga kalaki, okay? At syempre po ituloy na natin ang pamimigay ng mga six digit lucky numbers Pilipinas. Ito na po ang six forty-two, kunin mo na. Number nineteen, number eleven, number twenty-three, number twenty-six, number thirty-seven, at number thirty. Yan po ay six forty-two. At ito po ang six forty-five, number twenty-three, number twenty, number sixteen, number thirty-seven, number thirty-nine, at number forty-one. At ito po ang six forty-nine, number fifteen, number twenty-six, number fourteen, number five, number twenty, at number twenty-four. At ito lang po ang six fifty-five six-digit lucky numbers. Kunin mo na rin. Number twenty-one, number twenty-five, number twenty-nine, number nineteen, number thirty-eight, number forty-four. At ito po ang pinakalas mga kalaki, ang six-digit lucky number six fifty-eight, kunin mo na. Number seventeen, number thirty-eight, number forty-three, number forty-six, number twenty-nine, at number six. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet ha. At lunch, lunch, lunch na po muna. Ingat-ingat po sa labas. Umuulan, umaaraw, huwag po kayo magpapaulan, okay? Tayaan niyo po yan sa loob po ng tatlong araw mga kalaki. At syempre po, ito po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo kay Ate Gemma Velasquez po ng, uy, Marilao, Bulacan. Ayan po sa mga taga Marilao, Bulacan. Ang daming nagme-message sa aking Bulacan. Kahapon Bulacan din, di ba? Hello po sa inyo. Maraming salamat po dyan sa Marilao, Bulacan naman. Shout out po dyan. Ayan po. Sa mga Velasquez family, humihingi po sila. Kamag-anak kaya ni Regine to? Hello, Ate Reg. Ayan po. Uh, humihingi po sila ng two-digit lucky number. Sige, bibigyan po kita. At syempre po, Baguio City naman po tayo. Ayan po, happy, happy, happy birthday po kay Mang, ano to? Kay Mang June Jimenez po. June Jimenez, hello, happy, happy birthday po sa inyo. Siya po ay taxi driver sa Baguio. O nga pala, may taxi dyan. Shout out po sa inyo sa lahat po ng taxi driver dyan, jeepney driver. Shout out po, tricycle lang ang wala sa Baguio. Bibigyan ko siya ng six forty-two request niya. Good luck!